Nagkaisa ang lahat ng mga senador laban sa isinusulong na People's Initiative. Sa isang manifesto na pirmado ng 24 na senador, sinabi nilang layon lang nitong mapag-isa ang boto ng parehong kapulungan sa isang Constituent Assembly. Kung mangyari ito, giit ng mga senador, dehado sila kumpara sa daan-daang mga kongresista. Magbabalita ang aming correspondent, Daniza Fernandez.
Gusto raw ipatigil ng mga senador ang pagpapapirma para sa People's Initiative.
This singular and seemingly innocuous change in the Constitution will open the floodgates to a wave of amendments and revisions that will erode the nation as we know it. To allow joint voting will destroy the delicate balance between which our hard-won democracy rests. It will change, or destabilize rather, the principle of bicameralism in our system of checks and balances.
Ang People's Initiative ay isang paraan para baguhin ang konstitusyon sa pamamagitan ng pagkalap ng pirma ng mga sumusuporta rito. Pero ang ilan, naloko raw na para sa ayuda ang pirma. Sabi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, 90% ng nagreklamo ay nagsabing staff ng mga kongresista ang nagpapaikot nito.
Nagkainitan ng ulo ng ating mga kasamahan sa Senado doon sa nangyayaring pagpapapirma. Itigil po natin ito. At kung may pagkakataong bawiin ang ating mga ginawa, kung tayo'y nagsisisi, eh pwede naman ho nating tanggapin na tayo'y nagkamali. It's obviously the main reason why a lot of the senators are not interested anymore in pushing for the joint resolution.
Nanawagan naman si Villanueva sa Commission on Elections na ipawalang bisa ang nakalap na mga pirma. Sabi naman ni Senador JV Ejercito, may napagkasunduan na ang liderato ng Senado at Kamara. Ipapasa ng Senado ang mga amyenda sa economic provisions at ia-adopt ng Kamara.
We were holding on to that agreement, gentleman's agreement, and that's why we are somehow bothered on information that we are getting that the People's Initiative drive is still ongoing. So sana yung PI initiatives or the processes ongoing has to be stopped because there was already ano, may napagkasundo na eh. Di ba? So we're just preventing a constitutional crisis.
Dagdag ni Ejercito, suportado ng mga senador ang Resolution of Both Houses o RBH number 6 na hinain ni Senate President Juan Miguel Zubiri na i-refer na ito sa Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na pinangungunahan ni Senador Robin Padilla. Sa isang pahayag, sinabi ni Padilla na pabor siya sa pagbuo ng subcommittee na tatalakay sa resolusyon. Si Senador Sonny Angara ang mangunguna sa bubuuing subcommittee. Daniza Fernandez, CNN Philippines.